Kadena ng Panginoon.
Uy, sabihin ka ng Panginoon, job ko na ron.
Ba't ang
Mahal na mahal kita eh. Tapos gaganituin mo lang ako.
Hug mo ko, hug.
Hug mo ko para mawala yung problema ko. Love and tender care. Hindi na, alam mo na mahal na mahal kita.
Tender girl, gag.
Ma'am!
Kung mga pindot-pindot mo sana yan eh.
Skandal yan, pre.
Diba, mahal na mahal nga kita.
Skandal na mamaya yan. Yung mga ganyan tampuhan.
Tinataboy-taboy mo ko eh. Alam mo naman, nung mga, naalala mo ba yung mga isang linggo pa lang bago tayo ikasal? Witness natin, pwede ba ibalik natin yung hanggang, o kakanta na lang kita.
Gusto niya si Loverboy, ano ba?
Tayo'y matanda na, sana'y di tayo magba.
Paano yan? Shoot lover. Oo nga, ano gagawin mo kay Loverboy?
Sino si Loverboy? Pakilala mo sa akin, pagpapalitin ko ang mukha niyo.
<laughs> Magpapalitin pa mukha eh.
Oh. Sino si Loverboy? Ano bang meron siya na wala ako? Maputi siya, ganon. Oh.
Buti alam mo.
Maputi, gusto mong paitimin ko sa bugbog yon.
Gago mo kung ano yun.
Ang bugbog na yun.
Ay, alam mo lang ilalaban ko sa kanya, maka-Diyos tong napangasawa mo. Pagtataksila mo ako. Ang salita ng Diyos.
Amen. <laughs>
Amen. Nang si Charmaine ay inibig, hindi dapat hiwalayan. Sabi ng Diyos.
Pala din, mali yung grade natin.
Kaya na yung grade natin sa...
Mali.
Mali, mali sa akin, pre.
Tuloy mo na.
Tangina.
Huwag kang maingay ka.
Huwag mo intindihin yung grade nila. Intindihin mo yung grade ng pagmamahalan natin. Ano ba? Bagsak ba? Pasangawa ba? Tumitibok pa ba? Sino na ba nilalaman ng puso mo? Papabiya ko yan. <laughs> Papalit ako ng puso ng aso yan.
Ayaw ko na, pre, oh.
Minahal kita simula Australopithecus ka pa lang hanggang naging Cro-Magnon ka.
<laughs> Putang inang to, gago.
Ano pa ba?
Iyak na, iiyak na.
Pre, iiyak na.
Ano pa ba na?
Uy, uy, kami.
Pre, kaya mo yan, pre.
Gago siya na yan po.
Minsan na lang ako nagmahal eh.
Hindi mo ako
Kaya mo yan.
Minsan lang ako magmahal. Tapos sasayangin mo pa. Paano na? Paano na? Paano? Tatapusin na ba? Ganon-ganon na lang ba lahat yun? Hindi ganon kadali sa akin.
Labas muna ako, ah.
Kung yan ang gusto mo, isang goodbye kiss na lang at maghiwalay na tayo. Sino ba kikiss ako pa o ikaw? Let me think. O tara na nga. Okay na tayo. Oh. Bye-bye! Diyan nagtatapos ang kwento ni Sigaray. Bukro, ulitin sa